Napakainit. At nagpapapitas tayo ng kalamansi. Kayod na tayo. Kinakayod na itong mga bunga, yung mga hinog, tsaka yung mga pitasin na mga goods. Kinakayod na ng mamimitas natin yan. Huling pitas na to sa ating cycle o season ng pagpapabunga nitong summer. At mag-uulit na ulit tayo. Ito ay tinigang natin ito. Meron na itong mahigit isang buwan. At talagang tuyong-tuyo na sa sobrang init mga ka-agri. Nakamatay ang init ngayon. Sobra tindi. Kaya ito, medyo palipit na nga yung mga dahon ng kalamansi natin. Indikasyon niya na tigang na tigang na yung lupa. Kailangan natin itong abunuhan. At hindi na nga natin ito naasikaso. Marami kasi tayong ginagawa. Nabisi tayo nitong mga nakakaraang linggo. At kailangan na natin ito na asikasuhin. Kaya talaga namang ito yung may mga baging na nga yung mga kalamansi na hindi na natin ito natanggal. Ayan, oh. Yung mga iba, marami ng baging. Kahapon nakakawalong bags na na good. Tapos yung reject nila na napitas, parang lima yata, lima red bag yata. Ano na talaga, talaga ma-reject na o mahinog na talaga kasi kayod na. Ito, tutsang na tutsang na yung kalamansi natin. Kailangan na talaga i-condition uli ito. Kailangan na natin itong patubigan, abunuhan para sa bagong cycle. So baka makapabulaklak ako ngayon, kung hindi man, okay lang. Ay isasabog nating abono dito. Ay yun na rin. Pampakondisyon na rin yun at pampabulaklak na din. Kung sakali di mamulaklak ngayon na April, ang ano ko na lang, pampakondisyon siya at uulit na lang siguro ko by July. Dito na sila sa dulo, naghahagda na itong mga mamimitas. Diyan sa taas, diyan ang pinakamadaming hinog. Mapapansin nyo nga dito, dahil pang hinog dito. Talagang ganyan talaga pagkakayod na. Ibig sabihin, ito na yung mga huling bunga, yung mga mahinog na. Marami na hinog kapag ganyan mga kaagri. Meron pa naman tayo mga kaagri mga bunga na mga pailan-ilan. Ito yung mga pahabol noon. Pero hindi na to kasama sa ano natin, sa cycle, no. Nag-iikot-ikot lang tayo, pero talagang kahit nag-iikot-ikot lang tayo, talaga napakainit mga kaagri. Pumaparada na yung mamimitas. At tayo ay hanap lang tayo ng konting lilim dahil napakainit talaga nga. Itong kalamansi natin mga kaagri, itong 6 years old na puno. Mahigit 6 na taon na to ngayon na kalamansi natin. Itong Farm 1. Ay ang dami talaga na ibinulaklak na to nitong summer cycle. Ito nagpabulaklak tayo nitong November. At yun nga, napitas natin ito ng matapos-tapos ang February hanggang March, April, papitas tayo. Nakalimang pitas na tayo dito. At mahigit 300 red bag na ngayon inahon natin. Kasama na to. Kasama na to. Nasa 320 or 330 bag siguro. Lahat-lahat na napitas natin itong summer cycle o summer season ng ating pagpapabunga ng kalamansi. At tayo, kahit na hindi tayo natapat sa mataas na mataas na presyo, kumita na rin tayo dito. Kumita na rin ako dito, nasa 130 o 140K labas yung puhunan natin na halos 60,000. Nilabas natin yan. Tapos kumita na tayo, kumabig na tayo dito ng 130 to 140K mga kaagri. At ito, kahit na lang medyo mababa, kung volume nga yung pinabunga ng kalamansi mo, ay talagang kikita ka pa rin. Tulad ng sa akin. Unang-una, ay sarili ko naman yung kalamansi. Ako rin na nag-aalaga. Kung bumabayad lang ako kay Bear minsan ng pag-i-spray, yan lang, para katulong ko siya mag-spray, yun lang ang gastos natin. Kaya medyo malaki talaga yung natira sa akin. Pero kung may kasama ako dito, may katuwang ako rito, may kasugpong, ika nga, kaya siguro, walang 100,000, syempre hatiin mo lang yung tig 80, 70K, pwede na din kaysa sa wala. Sa 4 months na pag-aalaga ng bulaklak, ng bunga, at hanggang pumitas, kaya kita ka na ng 70K sa 430 puno. Hindi na masama. Pero sa akin, doble yung kinita ko kumpara dun sa dalawang naghahati na magkasama. Dahil nga solo lang ako mga kaagri. At ito, sobrang dami na nga rin na ibinulaklak nito nakaraan. Ang kalamansi ko minsan, pag sumobra ng dami na ibinulaklak at inulit mo uli ng pagpapabulaklak, minsan hindi uli yan namumulaklak ng madami. Para nagpapahinga rin sila. Dahil sa dami na inilabas ng bulaklak nila, minsan lalo na yung medyo may edad na kalamansi na katulad na to, minsan hindi mo sila madala dun sa gusto mong setup. Dahil siyempre may sariling buhay din yan. Para bang tumitigil muna sila, nagpapahinga muna sila na mamulaklak uli ng madami kahit na inaalagaan mo, kinukondisyon mo. Hindi naman palagi ganon. Pero napapansin ko, sa tagal ko na nangangalamansi, may mga panahon na kahit alang bunga, kinondisyon ko, tapos sinabugan ko ng pampabulaklak, kahit summer, pero hindi talaga nagbo-volume. Siguro dahil nagpapahinga.
Kaya ito, i-kondisyon natin ito. Kung hindi man ito mamulaklak, okay lang. Kumbaga, papagandahin ko lang uli yung dahon kasi natutyang na nga dahil nga dun sa ilang buwan na natin ito na hindi naman na-spray. At kulang na nga sa patubig ito. Natigang na nga ito pero hindi ko naman dapat tigangin ito. Natigang na dahil rin natin ginagawa. Pero ito, yung pagsasabog ko ng abono ngayon, pagyari ng kayurin ito ng pitas ng mamimitas, ay sigurado gaganda uli ito, gaganda dahon na to. Dahil kung papabayaan ko naman ito at aalagaan ko lang ito kung kailan ako magpapabulaklak, ay medyo matatagalan ito at baka hindi ko makuha yung bulaklak na gusto ko. Dahil nga sa, sabihin na natin mahina na yung hindi na siya nakakondisyon. Kaya tayo, bago tayo magpabulaklak uli ng volume, nagpapakondisyon muna tayo sa pamamagitan ng pagsasabog natin ng abono. Ano ba yung mga pagsasabog natin ng abono, ang pampakondisyon? Ang pagpapakondisyon talaga mga kaagri, 16-20. Yan talaga, pampaganda ng sanga, pampasanga, pampadahon. 16-20 ang lagi kong ginagamit. Pero sa ngayon, dahil nga natigang itong kalamansi natin, gagamitan ko siya ng ibang abono at abangan nyo na lang yan kapag nagsabog ako ng abono. Hindi ko muna sabihin ngayon, sa susunod na vlog sasabihin natin yan para yung actual makita rin ninyo yung ina-apply ko kung anong abono yon na para sa pagpapakondisyon at pagpapabulaklak na din mga kaagri. At ito, mukhang baka mahigit 10 lang yung mamimitas. At binigay na rin natin sa kanila yung kanilang napipitas. Sila na ang kumbaga kung ano yung mapitas nila, kanila na yon. Dahil kukunti lang naman, parang bonus ko na lang sa kanila yon. Pero kung tutusin, hindi rin ganun kadami yung kikitain nila kasi mababa na yung presyo, 600 na lang yata ang isang red bag. Tapos kukunti lang din yung goods na napipitas nila. Halos kalahati yung good, kalahati reject. Magkasindami yung good at reject mga kaagri. Kaya hindi pa rin ako nakabawi sa kanila. Hindi ko naman kasi sila nabigyan ng bonus nitong nagpapitas tayo nung itong mga nakakaraan. Dahil nga hindi naman din ganun kadami yung kinita natin. Unang-una ay bukas tayo ng panibagong farm, yung farm 2. Kumuha tayo diyan ng kasugpong na si Jim, yung kasama natin. Siyempre, pabali tayo dyan, tapos puhunan sa bagong tanim na kalamansi, tapos magtatayo pa kami ng balag, magugulay pa kami. Kaya dahil rin natin gastusin, kaya hindi na rin natin nabigyan ng bonus yung mamimitas. Ito na lang yung bonus na ibinigay natin sa kanila kahit papano naman, pampalubag loob, ay kumita-kita rin kahit papano sila. Kung hahatian pa natin kasi sila dahil kayod na nga ito, konti lang lang ng pitas, wala na rin matira sa kanila sa sobrang init ng pagpitas ng kalamansi. Talaga namang challenge sa mga mimitas na makatagal sa ganitong oras. Mag alas 12 na ngayon ng tanghali, pero mimitas pa sila sa katindihan ng init. Talagang Kulang yung kikitain nila kahit ibinigay ko sa kanila yung kalamansian dahil doon sa init na nararanasan nila sa pagpitas ng kalamansi. Bawi na lang tayo siguro sa mga susunod na panahon sa mga mamimitas natin kapag tayo, lalo na kung kumita nga tayo uli, baka mas malaki ang maging bonus natin sa kanila. Sa ngayon, medyo tiis-tiis muna dahil nag-uumpisa nga tayo sa panibagong sa Farm 2. Marami pa tayong gastusin dyan at baka kapusin din tayo ng puhunan dyan. Kaya syempre nag-aalalay din tayo sa pagbibigay ng mga bonus dyan dahil hindi pa rin naman tayo naka-stable dito sa pagkakalamansi, mga ka-agri. Yun. Paano, hanggang sa susunod na lang. At eto, bago tayo nagpakondisyon ng kalamansi, tayo po ay nagpakayod muna ng bunga para kung sakali man tumalab yung abono at na mamulaklak, dire-diretso na yan, alagaan ko na yan. Paano, hanggang sa susunod na lang na vlogs, abangan nyo na lang yung mga vlogs ko nitong pagsasabog ko ng abono na pampakondisyon ng dahon, ng sanga at saka pampabulaklak, mga ka-agri. Hanggang sa susunod na lang na vlogs, happy farming!